Isipin mo, isa itong mundo kung saan ang mga makina ay kayang mag-isip, matuto o gumawa ng mga desisyon sa buhay, halos katulad ng mga tao. Nakakabilib, di ba? Pero, ligtas ba ito? Anong magiging epekto nila sa kinabukasan? Tara, pag-usapan natin. Magandang araw sa inyo lahat. Ako nga pala si Jarry Francis Minguez at sa vlog na ito pag-uusapan natin ang Artificial Intelligence or A I at ang mga ethical na isyong katik- katakibat nito. A I ay nasa likod ng mga chatbot, self-driving cars, or magiging algorithm ng buo bumubuo ng ating social media feed. Pero habang lumalawak ang kakayahan nito, dumarami ang mga tanong, nakakabuti ba ito sa atin o panganib nga ba? Ang A I ay mabilis na umuunlad ngayon. Sa ngayon, ginagamit ito sa edukasyon, medisina, negosyo, at sa maging sa entertainment na rin. Maraming itong benepisyo, mas pinapadali yung ating buhay, pinapabilis yung proseso ng trabaho, at nakakatulong sa pananaliksik natin. Ngunit, may mga seryosong issue pa rin tayong dapat na pag-isipan. Una, ang privacy. Sigurado ba tayo na ligtas yung personal information natin mula sa mga A I system? Ikalawa, ang bias sa A I. May mga pagkakataong nagiging hindi na patas yung mga desisyon na ginagawa ng A I dahil sa nakabatay ito sa balanseng datos. At panghuli, ang job displacement. Sa patuloy na pag-unlad ng A I, nawawala na kaya ng mga trabaho ang mga maraming tao? Ako, sa tingin ko, mahalaga nagkakaroon tayo ng regulasyon sa paggamit ng A I upang matiyak natin na nagagamit ito sa paraang makakabuti sa lahat. Dapat may transparency kung paano gumagana mula sa pagkolekta ng datos haba, hanggang sa paggawa ng desisyon upang maiwasan ng anumang pang-aabuso o manipulasyon. Bukod dito, kailangan siguraduhin nating may pananagutan ng mga gumagawa ng A I system, lalo na yung mga kaso na mga maaaring magdulot ito ng pinsala o hindi makatarungang desisyon. Sa ganitong paraan, masisigura, masisiguro nating ang A I magsisilbing kasangkapan para sa progreso, hindi isang banta sa ating mga karapatan at seguridad sa ating. Kayo, ano sa tingin nyo? Dapat bang ipagpatuloy ang pangmalawakan ng paggamit ng A I kahit na may mga isyung kalak kaakibat ito o kailangan o ng mas mahigpit na kontrol? I-comment nyo nga sa ibaba upang pag-usapan natin yan. At dyan natatapos ang vlog natin tungkol sa A I. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe na rin para sa makabuluhang diskusyon. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod na usapin. Salamat!